Hi mga kasuki! Um, kain tayo ng tanghalian. Ulam ko ay toyo sardines.
Wow.
Tapos may talbos ng kasoy. Sino kumakain sa inyo ng talbos ng kasoy? Tarok kasoy, sabi sa sambal. Ayan o. Oh. Yan. Tapos meron ako dito, ano, sausawan ng, to, bagoong.
Magpasalamat ka sa sponsor ng Tarok.
Tapos may murang sampalok. Mm, sarap nito. Mukbang tayo. Shout out sa nagbigay ng aking talbos ng kasoy kahapon. Ngayon lang nakita, buti binigay sa akin kanina. So, magmumukbang tayo. Kakain na tayo ng pananghalian. Mga suki, kain tayo! Oo, toyo sardines lang sa kalam. Nako, yung iba dito hindi nakain ng sardinas. Pero sa amin, jackpot ka pag may sardinas. Nagkakakaibang sardinas, tapos may talbos ng kasoy. Tsaka sampalok, sarap. Kain tayo. Tapos meron pa pala ako nakalimutan. Ito oh.
No sponsored.
Nestea Cleanse. Minom din ba kayo ng Nestea Cleanse pag kada ka na kumakain kayo? Ako kasi ayan oh. Ang sarap niya. Hindi ko sinasabi pampapayat yun ah. Pampaano lang yun.
<laughs> Pag ganun kumain.
Hindi eh, pampalusaw lang ng yung, di ba, kakain ka oh. Madaling makapag, makatulong mag, ano, madaling makatulong mag,
Mas masarap yung patis.
na, ma, maka, mabilis lang mag,
Ang tamis naman itong toyo.
mareklamo naman kung kasabay kong kumain, nakakainis. Nakikikain na nga lang siya. Reklamo niya pa.
Tamis eh.
Hmm. Ito, kumain na. Talbot na, talbot, talbos ng kasoy. Mm.
Kada hapon na lang may ulan ah. Kasi nga may bagyo, di ba? Ha? May bagyo. May bagyo na naman?
Mm.
Hindi naman napawag sa'yo ba? Ano tumatawag?
Mm.
Pero medyo malalaki yung binigay niyang dahon.
Bakit tayo na?
Pero in fairness, kahit hindi, kahit malalaki yung dahon niya, hindi mapakla, mga suki.
Yeah.
Hmm?
May kamay.
Baka kasi mamaya, ano eh.
Kambing tayo for today's video. Mukha lang baboy, dahil mataba. <laughs>
Maganda na yun yung tinatanong.
Sarap. Ang galing na itong talbos kasoy niya. Kahit na ang lalaki ng dahon, hindi mapakla.
Ha?
Mm.
Malalaki?
Mm.
Ay, oo.
Hindi mapakla. Hmm? Sa inyo ba? Kung inuulam ba sa inyo sa Pangasinan, hindi raw nila kilala to eh. Talbos ng kasoy.
Tsaka sa Bisaya.
Dito sa Zambales, kung pure Zambales ka, lalo dito sa Candelaria. Nako, the best ulam to, tong talbos ng kasoy. Pwede mong partneran ng sardinas o kaya uh, yung inihaw o kaya itong isda. Mm. Ah, ang ganyan, ah. Mm. Shout out kay Ate Giselle. Nagmaydi-maydi ka kasi ng talbos ng kasoy. Ayan tuloy. Mm.
Ako noon, amoy lang ng yung ano kasoy, nalalayo na ako. Yung amoy ng bango, no?
<clears throat> Nangilo yung ngipin ko sa dulo. Yung nabasag. Pero, kain is life.
Sarap yan sa inihaw.
Ang sarap niya.
Inihaw na isda na yung inihaw ay ano nilagaw.
Mm. Sakto lang yung asim ng ano. Pero ito ang tamis.
Parang inaantok ako dito, pare.
Pero isa pa lang nabawas ko, naubos mo na yung sardinas eh.
Kasi dalawa lang tayo, apat lang yung laman, adik ka.
Ah, apat na.
Inaantok ako dito.
Away pa kami.
Ah, apat lang yung laman yan.
Mm. Ang ulam ng mga person ngayon ay sardinas. Ah, ano, patola may sardinas dahil sayang yung patola, pinagulay ko na lang ulam nila.
Ay, nasi. Wala ko eh. Wala na pang kain.
Last meal for today's video. <laughs> Bukas na ulit kakain ng kanin.
Pwede nga.
Kanin lang. Hindi naman ano.
Nga.
Mm. Mm.
Maalala sana si Sander.
Ayan.
Daw ng ano.
Check mo siya. Yes, down sa
Nangyayari akong tumutulog dyan, tinatawagan siya.
Bata.
Pinakuha ko ng dahon ng saging at iingutan ko yun ay yung ano mo dyan ay na malagkit. Hinugasan ko na ng mabuti, binabad ko na.
Pag stress talaga ang tao, nakakalakas ng kain, no? Mm, sarap kumain. Sabi nila, idaan mo na lang sa kain yung stress mo. Ayun, dinaan na. Ang sarap kumain. Hindi natanggal yung stress niya. Nandun pa rin yung stress, ganun pa rin. Busog ka nga lang. <laughs> Hmm.
Ay, hindi ito miswate, no? So, tanghon.
Thank you for watching. Bye-bye.